Isang magandang umaga po mga kaibigan, mga karayban, mga kababayan ko. Tayo nagbabalik para sa isa na namang makabuluhang talakayan. Manong Rey-Ban is back. Alright, let's go! Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Sina Bato ay Miat Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, huwag iboto ang mga kurap. Alright mga kababayan, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Alright mga kababayan, atin pong pag-usapan ang uh, pahayag ng Philippine National Police na sila po ay makikipag-ugnayan, makikipagtulungan sa Interpol para po isagawa kung meron nga pong red notice na i-issue ang Interpol. Ang Pilipinas po, ang P N P ay makikipagtulungan para arestuhin ang uh, subject ng uh, warrant of arrest na walang iba po kundi ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan. So yan po ay uh, napabalita at tayo po'y masaya dyan. Ito po ay magandang development na ang P N P ay tutulong sa pag-aaresto sa mga nasasangkot, kabilang na dyan ang uh, dating Pangulong Digong Duterte dahil nga po sa kanyang uh, peking giyera kontra sa droga. Yan po. Kaya maganda po ito. Maganda, sigurado pong uh, nininervyos na naman, lalo na po ang kanyang mga alipores. Number one na dyan, si Senator Bato de la Rosa, sila Bong Go, sila Leonardo Albayalde at kung sino-sino po dyan na mga masterminds na meron pong naging uh, involvement Meron po silang role para po sa E J case o sa pekeng gera kontra sa droga. Delikado po sila. Delikado ang mga alipores ni dating Presidente Digong. Wala po silang lusot dito kahit hindi na po tayo miyembro sa I C C. Kahit sabihin na natin walang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas, pero hindi pa po nagbabago ang Interpol. Tayo ay uh, kasali pa rin sa Interpol. At kung yan po ang hihilingin ng I C C sa Interpol na arestuhin si dating Presidente Digong Duterte, ay wala pong magagawa ang uh, ating pamahalaan. At ayon nga po kay Presidente Marcos, sinabi nila na hindi sila makikialam kung ang Interpol po ay uh, pupunta dito sa Pilipinas para nga po uh, arestuhin ang mga nai-involve o kasali dyan po sa E J case na yan. So, uh, maliwanag ng ating gobyerno, although hindi daw po sila makikialam, pero pinapayagan. Yan po ang uh, maganda dyan. Pinapayagan nila na ang uh, Interpol ay makapasok sa ating bayan. At ang maganda pa dyan, mismo ang ating P N P ay makikipagtulungan. Yan ang the best. Makikipagtulungan po. Ang atin pong P N P ay makikipagtulungan sa Interpol uh, para po sa pagkakadakip, uh, paghuli sa subject na inuulit ko, walang iba kundi ang dating Pangulong Digong Duterte. Yan. So mga kababayan, excited na ba kayo? Ako'y excited na. Matagal na po akong excited. Libo-libong mga buhay po ang nawala. Na ito po ay uh, has something to do with the E J case. At hindi lang po dyan. Marami po mga panluloko ang ginawa nila sa ating bayan. Ako po ay concerned citizen. Ako ay isang Pilipinong may pagmamahal sa bayan. Na kagaya nyo, gusto po nating mapanagot ang mga taong nang abuso sa ating bayan para hindi po pamarisan. Dahil pag hindi po natin sinuportahan ito at wala pong makukulong, wala pong mapapanagot dito, siguradong meron at meron pong susunod sa yapak ng dating Pangulo at hindi po nila rerespetuhin ang saligang batas ng Pilipinas.
Ngayon pa lang, kitang-kita na po natin nang hindi nila pagrespeto sa mga hearing. Wala po silang respeto sa ating uh, Kongreso. Kaya kailangan pong makita nila, kailangan pong merong masampulan dito para leksyon sa karamihan, lalo na po sa mga abusadong politiko. Yan ang gusto po nating makita dito. Mabigyan ng leksyon ang mga taong abusado para maiwasan po in the future kung meron pong nagnanais na gumawa ng parehong mga kabulastugan, kalukuhan, mga hindi po katanggap-tanggap na gawain ng isang pangulo, isang leader, isang uh, public servant o serbisyo publiko. Yan po ang gusto nating makita dito. Ibalik ang kapangyarihan sa taong bayan. Dapat ang mga Pilipino, dapat tayo po ang may uh, kapangyarihan dito at hindi ang mga namumuno. Dapat ang taong bayan ang masusunod. Maliwanag na ang uh, dating administrasyon ay uh, umabuso. At hindi lang po yan, pinahiya nila ang ating bayan sa ating mga neighboring countries. Dati po ang Pilipinas, nirerespeto, pero ngayon, marami po sa ating mga neighbors, mga banyaga ang tumatawa po sa atin dahil po sa mga klase ng mga leaders na pinipili po natin. We deserve a better leader for our country. Kaya mga kababayan, please naman, sa darating na eleksyon at sa mga araw pang darating, sana naman maging matalino tayo sa pagpili ng ating mga kandidato. Dahil katawa-tawa ang Pilipinas. Okay, balik po tayo sa ating uh, pinag-uusapang uh, pakiki, pakikipagtulungan ng P N P. Maganda po ito. Mismo na po ang P N P ang nagsabi na sila'y makikipagtulungan. At uh, siguradong uh, malungkot ngayon ang kampo ng mga Duterte, ang mga D D S. Dati ang tawag ni Pangulong Duterte sa pulis, ang pulis ko, ang sundalo ko. Ganyan po. Ganyan po niya i-address ang P N P noon at sundalo, kasundaluhan. Parang sa kanya. You know, my dear friends, Hindi sa iyo yan. Hindi sa iyo ang P N P dahil ang, at ang mga kasundaluhan. Sapagkat ang ating mga pulis at mga sundalo ay uh, namumugay sa ating saligang batas, sa ating konstitusyon. Ang mga Pilipino po ang kanilang mga boss, ang mamamayang Pilipino at hindi ang mga politiko. Yan ang ating liwanagin dyan. Kaya Mister Duterte, hindi mo pagmamayari ang pulis o kapulisan. Hindi mo pagmamayari ang mga sundalo. Sila ay naninilbihan para sa bayan at hindi para sa iyo. Maliwanag yan. Kaya mga kababayan, uulitin ko, ako ay napakasaya. Dahil nga po, little by little, nakakamit natin ang hustisya. At alam ko sa mga susunod na araw, mabibigyan po ng hustisya ang ating mga kababayang inabuso, kinitil ang kanilang mga buhay. Malapit na, dahil malapit na rin ang pagpasok po ng Interpol na kung saan ipatutupad ang warrant of arrest na manggagaling sa International Criminal Court. Mga kababayan, panuurin po natin ang uh, balita. Maigsi lang po ito.
The Philippine National Police is ready to assist in the arrest of former President Rodrigo Duterte if Interpol issues a red notice against him. This is in connection with the International Criminal Court's ongoing probe into the Duterte administration's war on drugs. P N P spokesperson Jean Fajardo noted that as a former member of Interpol, the P N P is obliged to comply with any assistance requests for custody. Fajardo added that the former president will not be given special treatment and all actions against him will follow due process.
Yan po. Maliwanag na makikipagtulungan ang ating Philippine National Police sa Interpol pag nag-issue po sila ng red notice na kung saan aarestuhin ang subject dito ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi po natin alam kung isasabay kaagad ang mga co-accused na sila Bato de la Rosa, Bong Go at yung iba pa pong mga dating chief of P N P, sila Albayalde et al. Hindi po natin alam yan. Pero siguradong by batches po yan. Merong first batch, second batch, third batch.
Kung alam po nilang ang isang tao ay talagang meron pong naging involvement sa pagkakapatay ng libo-libong mga Pilipino, ay siguradong maghahain sila ng warrant of arrest. Kaya hindi pa po nakakasiguro dito na makakalusot si V P Sara. Dahil ayon nga po kay Lascañas, nagsimula sa kanya ang tokhang sa Davao City. Kaya hindi po natin alam kung uh, hindi masasali ang ating Vice President dito sa kasong ito. Well, swerte niya pag hindi po siya kasali dito. Pero ang sigurado po natin dito, hindi po makakalusot ang kanyang tatay. Talagang uusigin siya. Maganda kung sa The Hague mangyayari ang pag-uusig, ang trial, dahil dito po sa Pilipinas, mahirap. Baka maimpluwensyahan niya po yung mga nasa Department of Justice. Marami pa po siya mga kaibigan, mga allies na natitira. Kaya kailangan na gawin ito sa ibang bansa para patas ang laban. Lagi niya pong sinasabi na wala siyang tiwala sa mga puti, sa mga banyaga. Alam niyo po, dahil ang mga banyaga ay walang kinikilingan, ang banyaga po, talagang neutral po sila. Wala po silang papanigan kahit kakulay pa nila. Yan po ang kagandahan ng mga puti. Sila po ay patas, fair ang trial. Hindi po kagaya sa Pilipinas na bibili ang mga judges. Yan, napakapangit sa ating bayan. Pwede mong bilhin kung meron kang pera, kung ikaw ay maimpluwensya, pwede mong takutin ang mga justices. Pwede mong takutin ang isang judge. Very unacceptable. Kaya dapat lang na gawin ito sa ibang bansa. Mga kababayan, ako po'y masayang masaya. Alam ko po na hindi na po magtatagal. Ilalabas na po ng Interpol ang red notice para dakpin ang dating Pangulo na maliwanag dahil sa mga aligasyon na siya po ang utak ng madugong peking giyera kontra sa droga. Anyway, mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Huwag po tayong uh, mawawalan ng pag-asa. Darating din ang panahon na makakamit natin ang hustisya at muling gaganda ang ating bayan. Marami pong salamat sa inyo. At tapusin natin ito sa isang awitin.
Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si Tatay Diggs. Maraming pong salamat. Have a good day!